Hello guys! Panibagong araw at panibagong vlog mga kaidol. Napakalakas ng hangin at kaulan mga kaidol. Nandito tayo sa tricycle. So namasada tayo ngayon kasi wala tayong laot. Kaya praise the Lord na salamat tayo sa unang-una, salamat tayo sa Panginoon. So ngayon nga mga kaidol, lakas ng ulan. Tapos dito tayo na ano na inabutan tayo ng ulan sa ano. Tapos dito lang tayo natutulog sa ano, tricycle mismo sa ngayon kasi di ba ako nakauwi. Napakalakas ng ulan mga kaidol, oh. Kita nyo guys. Dito lang tayo natutulog guys. Napakalakas ng ulan. Sobrang lakas talaga ng ulan mga kaidol. Grabe. Biglaan lang. Napakalakas yung ulan. Dumating. Biglang dumating yung ulan, napakalakas. Oh. Grabe hangin. Kaya sa lahat ng mga kapwa natin mangingisda dyan, ingat po kayo palagi. Oh. Lahat ng mga kapwa natin mangingisda dyan, ingat po kayo palagi. Lalo na lang na pumupunta po sa laot. Na bigla lang talaga yung hangin na bumandar. So, ngayon, araw ng linggo. Araw ng linggo mga idol. Pumapasada tayo ngayon. Mga maaga tayo pumapasada. Kasi hindi pa kami nakapagpalaot kasi yung bangka na ano ko na yung ginagawa na, pero hindi pa kami nakapagpalaot kasi kumalma yung isda. So ngayon, mapasada muna ako kasi kailangan talaga kasi yung mga ano, nag-aaral na yung ano ko, yung pinakapanganay ng anak. Kaya kailangan natin na ano, bumabiyahe. Maaga pa ako tayo bumabiyahe ngayon. Kaya dito lang ako mismo natutulog sa Sabado pa ako nagbabiyahe. Tapos ngayon linggo na, dito lang na ako natutulog sa mismo tricycle, sa tabi ng ano, tabi lang mismo ng kalsada. Kaya paano nga safe naman tayo. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng mga viewers natin. God bless po. At walang sawang sumuporta. Taong puso ako nagpapasalamat sa inyo mga ka-idol. Oh, napakalakas yung ulan mga ka-idol. Lakas talaga.
Time check na karon mga idol, alas 3:49 ng umaga. Araw ng linggo po. Sobrang lakas ng ulan. Biglaan lang yung ulan mga idol. Malakas ng ulan. Ayan. Kaya dito tayo sa gilid-gilid mismo ng baba, no? Kasi napakalakas ng hangin. Buti kung puso mo, hindi po umulan sa gilid. Kaya dito ako nagtago. Lahat ng mga viewers natin, maraming maraming salamat. Sa mga kapwa natin, mga ano dyan, mga kapwa natin OFW, lagi po kayo mag-ingat at taon po sa ako ng ano po, ng saludong saludo ako sa inyo lahat ng mga OFW. Lalo na sa mga pumapasok sa kanilang trabaho ngayon, sa araw na, sa oras na ito, pasok sa mga trabaho. Lagi po kayo mag-iingat sa lahat ng panahon. Sa mga ano, mga lahat ng mga ano, kasi biglaan lang kayo ngayon kasi napakainit yung araw. Kaya sa lahat ng mga ano, kinakailangan talaga mayroon tayong palaging tubig kasi napakainit ng panahon. Yung ano, yung araw. Pero ngayon, bigla lang umulan. Kahapon, napaka sobrang init kahapon. Kaya mga idol, shout out natin mga idol. Shout out sa lahat ng mga viewers natin. Boy Pasiaw Mix Vlog, shout out po. Shout out kay Boy Pasiaw. Buhay Barrio, shout out kay Buhay Barrio. Ervin Pon Hardin, Gadiston Horolan, RM Sindong Mix Vlog, Walk Jagran Belcher, Virgin Mix Vlog, Tons Ba Ay Vlog, yung shout out kay Tons Ba Ay Vlogs, Kimberly Balars. So ngayon mga idol, medyo ako na ako mga idol kasi yung papa ko nilagnat. Nung una yung bunso ko, yung kapatid namin. So ngayon yung papa ko nilagnat naman. So ngayon ako naman bigla parang lagnatin ako, pero Ano, paglaban ko mga kaidol kasi para sa aking anak. Kaya wala ko lang yung ano, yung sinisipon ako, parang nilagnat ako. Sana ay yung sana bigyan tayo ng lakas sa pang-araw-araw para sa bawat sa ating pamilya, sa lahat ng mga ano. Kaya maraming maraming salamat sa ano, sa Panginoon na paano ay <clears throat> shout out din kay Hiromo Dodoy, Mark TV. Shout out kay Rosario Kagulada Sungkwan. Shout out po. Carbmic Bian Bial. Kit Cats. Shout out po sa lahat. Singgit Subidio. Shout out po sa lahat. Fishing Cooking with Lakay. Bing Snub. Juicy 34. Shout out po kay Tita Induski. Shout out po. Maraming maraming salamat sa ano po, taon puso ko nagpapasalamat sa inyo. So ngayon mga kaidol, ano na, kumupa, ano, tumigil na yung ulan. Kaya salamat tayo mga kaidol. Tumigil na yung ulan. Yan, kumupa na yung ulan. Kaya sana makapagbiyahe tayo ng maaga ngayon, araw ng linggo. Kasi yung iba pumunta sa simbahan. Kaya mag-abang tayo ng mga ano, pasahero. Kaya sana meron tayong mga pasahero ngayon. Kasi bukas, Lunes na naman, papasok naman yung anak ko na sa pasukan na naman. Kaya ganyan talaga, kumakayod tayo na para sa ating pamilya. Lalo na naman sa mga napakano talaga mga kaidol. Para ako, pasensya na mga kaidol. Ano ako mga kaidol, sinisipon po ako. Parang tinatrangkaso ako. Pero ano ko mga kaidol, pinaglaban ko talaga mga kaidol para sa aking mga anak. Kahit dito sa laot, napakalakas ng hangin, ulan ba, balod. Kinakaya ko mga kaidol. Kailangan natin, kakayanin natin mga kaidol, kahit anong pagsubok darating sa ating buhay. Alright. Basta huwag tayo magpakawala ng pag-asa, manalangin tayo palagi sa Panginoon. Ganyan talaga, yan lang po ang ano, ang tanging ano tayo mga kaidol. Huwag tayo magpakawala ng pag-asa. Kaya sa lahat ng mga viewers natin, God bless po. Tapos ako nagpapasalamat sa inyo. Maraming maraming salamat at magandang araw. Mabuhay kayong lahat. God bless po. Thank you for watching guys at bye bye.